O, oh, ano? Papakuha. Karga. O, oh, tinataas mo likod mo. O, o. Hello. O. Hello. Oh. O, oh, sino yun? Hmm. Hello po. Hello. <laughs> hmm, talap naman baby namin. Hi. Hi. O. Oh. O, oh, sino yun? Na? Huh? Eh mm. <laughs> nah, sinian. Sinian. Mm. Baket? O. O susumbong ka pa mo susumbong ka. O sinian. O. Mm. Me na <al��> Na? O. Mm. oh injan mo na i mo na. O, pakwa ka. Mapakwaya yan. Buboy boy boy po. Opo. Ubo. Papakwae ka. Papakwa ka. Na? Oh, tatas may mo. Eh, naku, naku po, naku po. Naku po. Oh, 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 oh. ka muna, sumbong ka muna. Hmm, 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 hmm. Mm -mm. Ano, ano? Hmm, hmm, hmm. Hmm, Oh, nino pa ito, nino pa ito. Mm, nino pa ito, nino pa ba? Amba, u oh, u oh, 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 ayaw talaga. Anya, karga talaga gusto niya, karga, eh. Ah, karga talaga, hmm? Hmm? Smile. One, two, three. Smile. Oh, naka siya. Gayahin mo. Uh... <laughs> <laughs> Gayahin mo. Okay. Uh... Uh, naka din, ha? Ah. <laughs> Naka-ganun. <laughs> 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 Ay, anong gusto? Ay! 别急呢。<Ned> <g ül üyor>